Kay
Baby Francis!
Yes, baby! Ay, mga kalab!
Hi mga kalove! Ako po pala si Ulysses, ang bayot ni Ate Rodiliga.
Police Francis, ang gwapo pero diyo. So, and we are the Franuly Love Team.
And we are the Franuly Love Team. At kung bago ka pa lang sa aming channel, don't forget to subscribe.
Don't forget to subscribe.
So ngayon po mga kalove is fiesta time. So actually mga kalove, ito po ay fiesta po dito sa lugar namin sa Caloocan, Magallanes, Agusan del Norte.
Yes.
So it's May six, twenty twenty-four at anniversary namin ni Francis ngayon.
Yes.
So it's May six mga kalove, nagka kami po ni Francis. So ngayon po is, di ba last year is naghanda po kami, bonggang handa talaga. Uy, di ba kaya talagang naalala ko talaga dati last year na yun, nung naghanda kami dito talagang sobrang dami talagang pumunta dito mga kalove kasi hindi naman na kami naghahanda para sa fiesta kundi sa anniversary namin. Pero nagulat kami, sobrang nagsidagsaan talaga yung mga tao dito talaga mga kalove, no? Kaya okay lang kasi lahat naman po nakakain talaga kasi malaking lechon yung ginak ay iniiha, uh, nilalechon namin.
Yes. Inihaw.
Pero ngayon po is hindi muna kami mag-anniversary. Uh, so syempre ngayon po ay uh, magfi-fiesta po sila Mama Inday doon sa lugar po nila, doon sa housing, yes po.
Sa Caloocan.
At yun po kung naalala nyo po mga kalove, uh, meron pong uh, baboy po na binili si Mama dahil di ba sinabi niya na para pang lechon. At talagang sobrang happy ko mga kalove kasi last year po, last last year pa, naglagay po sila Mama dito ng baboy pero hindi po sila pinalad. Namatay po dalawang manok. Ay, dalawang manok. Ay, hindi po siya, parang na, nawala ng malay bino, parang naluhi ako sa Bisaya pa.
Ay, dalawang manok.
Dalawang baboy, I mean. <laughs> Dalawang baboy mga kalab. Kaya yun po.
Para pista ba yan ang mga kalab? Uh, bumili ako ng baktin mga kalab kasi ano, uh, pista sa amin May six.
Ya, aliyate. Si Mama Inday nakabili at yun nga po mga kalab, ang baboy siguro is two months siguro bino, pero ang laki na mga kalab.
Oo.
Ayan. Pero ngayon po ay dito po maglilitsyon po sila Mama Inday at dadalhin po natin doon sa kanilang lugar at siguro mga May. Dalawa kasi yung fiesta dito mga kalab. Kaya oo, May at June.
May at June.
Tapos pagka May fifteen, meron din po dito sa amin. So maghanda kami dyan mga kalab, pero hindi naman siya bongga, parang ambit lang kasi meron kaming bisita na pulis, o diba?
Konti lang.
Kaya yun po, abangan nyo po yan pagka May fifteen po, twenty twenty-four. At ngayon po mga kalab, ang lilitsunin po na baboy ay ito na po mga kalab, tignan nyo po.
Let's go! Oh.
At ito na po yung baboy namin mga kalab, dalawa. Charan! So yung isa po dyan ay ibebenta namin soon. At mag-iinahin kami, balik kami sa inahin po. Kaya maraming salamat po sa inyong mga komento talaga, no, kasi talagang nawawalan talaga kami ng malay. Kaya yun po dahil sabi niyo ba hindi yung tagamoy, pero yan, babalik po kami sa pag-iinahin. Kaya ito po sila dalawa. Ayan. O diba? Two months pa lang yan mga kalab, you know?
No, two months pa lang yan.
Two months.
Sobrang laki na.
Yes, of course. At ito po kay Mama Inday. Hala, tignan niyo po kay Mama Inday mga kalab. Tignan niyo po. Kung nakita niyo po nung bumili tayo ng biik, diba ang, ba't parang silang magkaano na bi?
Hmm. Liit. Magkakapatid lang niyan. Tapos, ito yung kabali bunso nila na pang...
Parang ito yung mas pinakabunso. Nagulat ako kasi sobrang laki na mga kalab.
Oh, pinaka... Oo.
Ang laki. Talagang magkasilaki na sila nung nabili namin na biik.
Mm.
Bino? Ito po ay naghahalagang two five.
Dahil po yan.
Yung sa amin three five. So talagang mas maliit talaga yan. Siyempre, King's Vita Plus lang ang sagot niyan. Maniwala kayo sa hindi mga kalove, King's Vita Plus lang po talaga ang vitamins namin sa kanila para hindi sila magkaroon ng sakit.
Ginagamit.
Kaya ito, nilagyan namin siya ng pang ganito, kanyan para safe po talaga. Kaya ngayon po, meron po kaming, ah, ito pa pala yung ililitsyon po ni Mama Inday. Kaya congrats Nilax kasi di ba nagtagumpay ang plano mo na maglitsyon ka sa fiesta. Ayan, kaya congrats Mama Inday kasi natupad na din sa haba-haba na panahon na desisyon ni Mama Inday.
Tumio. Hagdito sa bagay si Kuan. Miguel. Darik to. Ha? Kapit. Ah, wala. Ay, sa tupong taas kayo. Tubo. Uy. So ngayon mga kalab, nandito na po si Papa mga kalab at si Bro Cantuba kasi si Bro Cantuba po yung gumagano, no? At siya din yung kakatay sa kanilang baboy nila Papa. Ah, magigcook dan.
O yan mga kalab, uh, kinakatay na po nila yung baboy po ni Mama Inday at ito po ang nagpapatunay na nabili po namin yung baboy ay March four, twenty-two. Ilagay na lang po natin ng March two. Kasi di ba, nag-aano kami mga kalab, nag-vlog kami tapos di pa namin yan matatapos mag-edit. So March two guro twenty twenty-four nabili mga kalab, ayan. Ayan. Tapos ito po, di ba ang liit pa? Oh, 'di ba? Ang liit pa niyan. Tapos ngayon mga kalove, bale nag to two months po siya. May May two ana ganon. May two or three.
So, ngayon mga kalabis, nandito na po tayo sa bahay namin. Ito pala yung friend ko mga kalab. Ang kakambal ko. Pak, lamig mata. Si Alvi. So ngayon po mga kalab, ang mga bisita, bisita po natin ngayon ay, ay sorry, mga kasisat bro lang mga kalab. Ayan sila.
Hi, hi sis, hi.
Hi. Ayan sila.
Si bro.
Hi.
Ah.
Ayan. Yung Perlia. Ang Jesting. Ayan. Tapos yung mga ano namin, kapitbahay namin na mga chikiting.
Uh, buting-ting. Hi, hi, hi. Uy, hi ba, hi.
Oh, ayan. So, punta So, di na napakita po ni Mama Inday mga kalab yung lechon kasi excited po si Mama Inday.
Hi, mga kalab.
Ikaw, anong, di ba kanang sa una man ma, yun sabi mong feeling nga kanang sa sige nimo kanang pangandoy nga gusto ka maglechon unya, di ba na feel na feel man to nung na, gusto ka maglechon niya na murag nang sa tunduha ko
Oo, sa kanang kuan sa ah, sa una unta ko mga kalab maglitson, duha to ka buok unta unsaon man gyud nga nakuan man gud nasakit unya karon natupad na gyud akong pangarap nga maglitson ko mao na ni ron mga kalab. Kaloy-an na ni Mama Mary ang amo ang gibuhi karon. Wa ko nagdahom ani mama, wa ko nagdahom ani mga kalab kay gamay gini kay siya pero karon wa gyud mahadako na.
dito dala dako naman no, unsa imong gi-expect mga dako ra di kalit
Grabe kuan, sobrang saya ko mga kalab. Kasi ano, malaki na, hindi ko hindi ko akalain na ganito kalaki.
dako na siya litsonon man no?
Mm. Gamay ito kay sa una.
Wala na itiyan na bro.
Sobrang saya ko mga kalab.
Ha? Wala na itiyan.
Na, ah, nagpasalamat ako kay Mama Mary, mama, mga kalab. Kay, kasi ano, sabi ko, eh, ano ko ni sa sa kaarawan ni Mama Mary, ito na. Sobrang saya ko mga kalab.
Lapangan na. Ah. Mukbang. Hmm, tayo.
Ayaw sa lain kay masakitan ra ka. Tinud anay nga gugma andam na Ko nga hatagan ka.
So ngayon mga kalab, um, ipapakilala ko po sa inyo. Nung hindi pa po ako nag-vlog mga kalab, ito po yung mga dating ate at kuya ko. Si Kuya Aning, si Aneta.
Iya sakura makita nimo sa akong pahiyom.
Tuyan.
Oh, niwang nas Kuya Anotoy at si Alvi, si Ayesha pa.
Pwede na kong mahawiran nimong kamot.
So sila po ang
Ala, nakalens!
Unsa nimo?
Ano? Ako na gini ang magpan-purity.
<laughs> natural beauty.
Baka confident mo na sa hayag, no?
Natural beauty. Ah, bago po ako naging vlogger, sila po yung mga nakagrupo ko po sa Trio Tagapayo.
Yeah!
Ayan.
Ako si Anita.
<laughs> Kaya, di ba, siguro ikaw po diyaw, siguro ka nag-expect no, nga ma-vlogger mo, ano?
Oo, pero kuan yun siya, si Ulysses, lalagyan na sa iyang kuan nga, si edit-edit, bisag laglag ang cellphone. Makuan mo gid iya. Mo magid iya.
Yes, so, ay, siya po yung nag, ano sa akin ng gymnastic
Sige, kuri kuri.
Nag-push.
making, alam ko. Ay, siya po yung nagturo sa akin kung bakit po ako marunong.
Oo, may abangan nyo yung video namin na mag-tumbling kami dalawa.
Hala, mag-collab.
Yeah.
Yes.
Shout out sa mga friends ko dyan sa Leyte, Southern Leyte.
Sa mga pangalan.
Si Alma, tsaka si Jo, Jo Marondon.
Ah,
Hello, shout out.
uy, aficionado ki.
<laughs> Katong nag, kato bang, katong nag, nagpag-greet sila.
Lagi So, siya po yung nagturo sa akin na mag-gymnast po. At nagamit ko po siya sa mga sayaw-sayaw ko. At kundi dahil po sa kanya, di po talaga ako marunong mag-gymnast. At si Alvi po mga kalab, yes, si Ayesha
Ayesha!
Yeah.
po, siya po ay talagang
Siya ang Miss Miss Lens. Yeah.
ah, napagkamalan po kaming kakambal mga kalab noon kasi unggoy mo talaga na, oh yes.
Since high school.
Tapos alam niyo mga kalab, di ba parang na-share ko yan sa inyo na uh, parang na-inspire din po ako sa kanya kasi nagtatrabaho siya, di ba?
Oo.
O, kuya, si Kabalo man si Kuya Ana nga katong sa mga time nga nagtrabaho si
Yes, okay. Murag sa na yun sa taka.
Yes.
katong nagtrabaho si Albi niya, ako kabalo saan pagkuan niya, di ba nana kaya nga si Albi ana ba nga takulan
Ako. <laughs>
nga di ko am si Alvi nga kanang murag nakuan ko sa iya ba, naibog ko sa iya kay murag nakatrabaho siya, kaya niya ba unya ako kay murag wala ra.
O niya, silang dalawa yung training ko na maggupit, gupit-gupitan, pero walang nakasurvive.
Pero hindi talaga. Hindi. Siya ay naging vlogger at ako na maging naging pokpok.
Correct.
<laughs>
So ito po si Jessa.
Hello.
Hi, hello. Uh, kasama ni kasintahan ni oh, galing po din po siya sa Manila.
Osteng. Hi, nice meeting you. Oo.
Manila de Bugabos.
Sa Taguig.
Asa Taguig ka? Diyan lang ako sa ano, Pandacan, Manila.
Ah, Manila.
Oh, no. So ito si
Ayesha Kate Pauline at Chess Patulik Matutot Turanba Altiporda Duterte.
Ay, yes, Kate. Katsawin ninyo.
tapos si
Kuya Anita lang.
Ano, Jessa na lang.
Aneta. Siya yung nagturo sa akin na mag-gymnast, gano'n.
Ah,
Tapos, no, siya, alam niya lahat.
oo.
Mga baho nila.
Alam.
Kaya hindi ko sila flex, baka maano, mabulgar.
Alam ko lahat. Ala, alam ko lahat kung anong kahinaan niya.
Alam nila lahat.
<laughs>
Ay, sila ba yung tatlo yung nasa ano?
Oh, yung, sila
Ah,
Huwag kayong
yun.
kayo pala yun.
magpapaligis.
Talagang medyo lalaki-lalaki pa talaga.
Kasama ko. Oo, nakita ko nga yun.
Kaya pinakilala ko po si Jessa po sa ano mga kalab ila Kuya Ate Aneta.
Hello, mga ano. Ate na lang, mga ate na lang.
Ayan, di ba yun ba?
<laughs> Mamay na andyan
Mga ate na.
Una-una ka, last ko buhok.
na kira agad.
<laughs>
So, welcome namin si Jessa dito mga kalab.
Hi, mga
Kahit ano pa kanilang sasabihin, pag-ibig sa'yo ay di ko to ililihim. Pagkat mahal kita, kahit na sino pang umarang sa ating dalawa, ikaw pa rin. Walang sino mang makakahadlang sa ating pagmamahal.